Pambungad na boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado, habang sina Shen Lang at Den Huang ay magkaharap. Dealing Voice, mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice, malambot, nalilito, habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. eighty-nine. Bahagyang nanginig ang katawan ni two ten ten at ang kanyang maumong mukha ay namula ng bahagyang bumagsak ang nagbabagang sampal na Chiruwangtan sa kanyang pisngi. Ang tunog ng sampal ay malutong at matinis, para bang binasag nito ang katahimikan sa loob ng silid. Sa tabi niya, si Tu Quang Duan, ang kanyang mapagmataas na ama, ay nanatiling walang imik. Wala siyang sinabi, hindi siya kumilos para pumagitna, at ni hindi gumalaw ang kanyang mga mata. Para bang ang makitang sinasaktan ng kanyang anak na babae ay isa lamang hangin na dumaan, hindi karapat-dapat pansinin. Si Chiruang Tan, anak ni Taitu Chiruang Sung, ay ramdam pa rin ang init sa palad matapos ang sampal. Isang bahid ng pagsisisi ang sumiklab sa kanyang dibdib. Ngunit hindi dahil nasaktan niya ang babaeng naharap niya. Ang tunay na dahilan ay ang kanyang sariling kawalan ng lakas bilang isang lalaki. Isang lalaking dating labis na maipagmamalaki ang kanyang dangal, ngunit ngayoy wala nang magawa kundi ibuhos ang galit sa isang taong mas mahina. Chiruang Tan, anak ta ng Taitu, pero bakit ka ganito kawalang silbi? Bulong niya sa kanyang sarili, mahigpit na pinipigilan ng galit habang ang matay nanlilisik. Si two ten ten ay nanatiling tahimik. Walang pagluha, walang pakiusap, at wala ni katiting na paliwanag. Alam niya, sa harap ng nag-aalabang selos at galit sa puso ni Chiruang Tan, walang saysay ang anumang katuwiran. Alam niya, hindi siya karaniwang babae. Hindi dahil siya ay banal at dalisay, kundi dahil siya ay mapagkalkula. Alam niya na ang kanyang katawan ay bahagi ng malaking laro sa politika. Hindi siya ganoong klaseng mangmang na babae na ipagpapalit ang kanyang sarili para sa mababaw na benepisyo. Pero bakit? Ang tinig ni Chiruang Tan ay halos paos sa galit. Bakit hindi ninyo pinatay ang hayop na iyon? Bakit ninyo siya pinalaya?
Alam niyang mali ang galit na iyon, ngunit kailangan niya ng isang taong pagbuntungan ng sisi. Hindi niya matanggap na ang kanyang piyanse ay nadungsan at higit sa roon, ang pangalan ng pamilya Truong ay nilalapastangan. Dahan-dahang iningat ni Tu Tenten ang kanyang ulo. Ang kanyang mga matay malamig parang nagyalong sapa, at ang kanyang tinig ay walang bahid ng damdamin. Truong Kong Tu, kapag ang inyong pinakasalan ay sinaktan, yun lang ba ang kaya mong gawin? Trompo ng galit sa kanya? Wala ka bang ibang magagawa? Ito ang unang pagkakataon na nagsalita siyang ganito sa kanya. Noon, anuman ang mangyari, si Tu Tenten ay laging mahinahon at puno ng paghanga sa mata tuwing titingin kay Truong Tan. Pero mayon, nawala na lahat iyon. Ang natira ay yelo at pang-uuyam. Si Truong Tan ay nanginig sa galit. Bigla niyang itinikma ang kamo sa dinding at ang matinis na tunog ng pumutok na pader ay pumuno sa silid. Nagguho ang ilang bahagi nito, nagkalat ng ilang piraso ng bato sa sahig. Pagsisisi, bakit hindi ko siya pinatay noon? Bakit hindi ko durugin ang hayop na iyon ng walang aling-alingan? Ang kanyang tinig ay mababa at nanginginig sa galit. Walang inisagot si Tu Tien Tin. Sa halip, mahinahon niyang iniabot ang isang tasa ng tsaa kay Truong Tan. Pagkatapos ay kinuhang isang panyo at dahan-dahan pinunasan ang dugo sa likod ng kanyang kamay. Dugo mula sa sugat na durot ng kanyang kamo. Ang simpleng galaw na iyon ay parang malamig na hangin na umihip sa nagngangalit na dibdib ni Truong Tan, bahagyang pinapawi ang init ng kanyang galit. Pupunta ako kay ama, marining wika ni Truong Tan. Ang tono niya ay puno ng determinasyon. Gagamitin niya ang kapangyarihang politikal ng pamilya Truong para durugin si Samlang at sunugin ng kasulatan na nagdala ng kahihiyan sa kanila. Hindi siya nag-aksaya ng oras. Sumakay siya sa kanyang kabayo at agad lumarga papuntang Jiang Quan Taing, diretso sa Taito Fu. Sa loob ng Taito Fu, sa malawak na silid-aklatan ng Taito Fu, nakaupo si Truong Song sa harap ng isang mesa. Ang liwanag ng lampara ay naglalaro sa kanyang mukhang puno ng kulubot at mga matang tila walang mabasang emosyon. Sa kanyang harapan ay nakabukas ng isang makapal na aklat, ang Kimping, Machipong Wet Wobin. Napakahusay, ang arte ng salita, bihira sa mundong ito. Bulong ni Truong Song, ang kanyang tinig ay walang baas ng galit bagkus ay may halong paghanga. Hindi tulad ng isang batang lalaki ang sumulat nito, tunay na isang henyo.
Biglang bumukas ang pinto. Pumasok si Truong Tan, naglalagabang ang galit sa kanyang aura. Ngunit pagpasok pa lang niya, parang sinaksak ang kanyang dibdib ng isang malamig at matalim na espada. Ang aura ng kanyang ama ay nagdulot ng itim na bigat sa paligid. Maingat na ibinaba ni Truong Sung ang kanyang brush at sumulat ng isang malaki at matalim na karakter. Sat, patayin. Ang bawat stroke ay naglalaman ng malamig at nakakapasong intensyon na patayin. Dumating ka para ipagbawal ko ang aklat? Nang malamig ng patanong ni Truong Sung. Shu! Matatag na tugon ni Truong Tan. Gusto mong ipagbawal? Madali lang. Tugon ni Truong Sung habang nakatitig pa rin sa karakter na isinulat niya. Kung aarestuhin natin si Dang Truk, ang mangangalakal na naglathala nito, mawawala ang aklat sa buong Jiang Quan Hayeng. Maari ko ring ipagbawal ito sa buong Chenam Hayeng. Bakit hindi mo pa ginagawa? Marining tanong ni Truong Tan. Kasi mas lalo pang kakalat ang apoy kung susubukan mong apulin. Ang ipinagbabawal na bagay lang ang pinaganinanaisa. Paliwanag ni Truong Sung. Kung nais natin itong mawala, dapat nating durugin ang ugat ng lahat. Ang kanyang may akda, si Samlang. Samlang, ginigit ni Truong Tan ang bawat salita. Ngunit upang mapatay siya, kailangan nating munang durugin ang Hianwu Batok Hu. Kapag bumagsak ang kanilang pangunahing haligi, ang lahat ng umaasa dito ay madadala rin sa pagbagsak. Pero, Ama, gusto na sanang magsalita pa si Truong Tan ngunit pinutol ng kanyang ama ang malamig na tinig. Binugbog mo si Tu Tien Tien. Nalaki ang mata ni Truong Tan. Paano niya nalaman na kanyang sinaktan yung babaeng yon? Sa paggawa mo nito, ipinakita mong wala kang disiplina. Tandaan mo, siya ay isang kasangkapan sa ating plano. Kung hahayaan mong kainin ka ng iyong emosyon, talo tayo bago pa magsimula ang laro. Yes, Ama. Yumuko si Truong Tan, puno ng hiya. Ngayon, bumalik ka at ihanda ang lahat. Ang kasal mo kay Tu Tien Tien ay hindi simpleng union. Ito ay ating unang suntok laban sa Hianwu Batok Fu. Roger. Sa gabing iyon. Sa maliit na silid ni Samlang, nakaupo siya sa mesa habang isang kandila ay naglalagabang ng mahinahon. Hawak ng isang piraso ng chalk, malamig niyang isinulat sa pader ang dalawang bagong pangalan, Chuk Landin at Chuk Wan Hua. Nangyari na. Bulong niya. Pagkatapos ay tumingin siya kay Moklan. Ang kanyang tinig ay mababa, puno ng dalamhati. Nangako ako sa iyo ng payapang buhay, pero tila lalo lang dumarami ang kaaway. Hanggang kailan matatapos ang dugong salin-salin?
Ngumiti si Moklan, puno ng kabutihan. Fu Quan, ang mga kaaway mo ay kaaway ko rin. Ngumiti si Samlang, ngunit ang liwanag sa kanyang mga mata ay malamig at nakakamatay. Ngayong gabi, kailangan kong patahin.
Pangkalahatang boses, si Huyen Vu Batuk Kim Trak ay nakaupo ng tahimik sa isang marangyang upuan na inukit ng detalye. Ang kanyang mukha ay mabigat at puno ng dalamhati, para bang lahat ng liwanag sa malaking bulwagan ay nilamon ng isang madilim na ulap. Sa kanyang mga mata, may nakatago ng malalim na pagod at kawalang pag-asa. Sa kanyang kamay, ang isang listahan ng mga panauhin para sa engagement ni Chrung Tan at Tu Thien Thien ay bahagyang nanginginig. Bawat pangalan sa listahan ay parang isang matalim na kutsilyo, malamig na sumasaksak sa puso niya. Ang sitwasyon sa harap niya ay tunay na mapanganib sa sukdulan. Si Tai Thu Chrong Sung, ang matandang lobo na matagal nang nagkukubli sa dilim, ay sa wakas nagbunyag ng kanyang totoong hangarin. Ipinakita ang kanyang mga pangil at kuko. Tahimik niyang hinabi ang isang dambuhalang lambat, unti-unting pinipisil ang paligid ng Huyen Vu Batuk Fu. Mula sa lahat ng direksyon, nagbabanta ang mga ulap at hangin ng kaguluhan. Ngunit higit na ikinababahala ni Kim Trak ang mga pangalang hindi dapat naroon ngunit lantarang nang isinama sa listahan. Ang unang pangalan, Yuan Duan, tagapagmana ng Tanhai Batuk Fu. Siya ba'y dadalo sa engagement? Isang bagay na nakakatawa ngunit nakakatakot. Matagal nang may lumang hidwa ng Huyen Vu Batuk Fu at Tanhai Batuk Fu na isinulat pa sa mga tala ng kasaysayan. Ngunit ngayon, si Yuan Duan, kinatawan ng Tanhai, ay lantarang ng pumapanig kay Trung Sung, nangangahulugang hindi siya na umaatras. Ang ikalawang pangalan, Namkong Bing, ang ikalawang anak ni Chan Bak Hao Namkong Angaw. Si Namkong Angaw, isang bantog na general na nagbabantay sa Hilaga, may hawak ng isang hukbo na isang daang libong tao. Sa mga nakaraang taon, kilala siyang nananatiling neutral, hindi pumapanig sa lumang paksyon o sa pagana rehimen. Ngunit sa pagkakataong ito, ipinadala niya ang kanyang anak upang dumalo sa kasal ni Chrung Tan. Isang pahiyang tapo, isang pahiyang pangitang senyales para itong kulog sa kalangitan na nagpapahiwatig na si Chan Bak Hao ay unti-unti nang lumilihis papunta kay Chrung Sung. Ang ikatlong pangalan, ang kinatawan ng An Yuen Hoi. Ang An Yuen Hoi, ang pinakamalaking samahang pangkalakalan sa buong Dai Viem Wang Triu, may hawak ng kayamanang kasing laki ng langit at negosyo sa higit sampung kaharian. Palagi silang naging matatag na sandala ng mga lumang maharlika at hindi kailanman nakipagtulungan sa bagong paksyon. Ngunit ngayon, nagpadala sila ng kinatawan sa kasal? Hindi ba't malinaw na nagpapakita na sila'y malapit ng magpalit ng kampo?
Mas nakakatakot pa, ang buong pundasyon ng ekonomiya ng Huyen Vu Ba Tuk Fu ay kasalukuyang hawak ng An Yuen Hoi. Ang nakaraang henerasyon ay nagkaroon ng napakalaking utang sa kanila. Kung tatalikuran sila ng An Yuen Hoi, hindi lang ito simpleng paghihingi ng bayad. Maaari nilang ilantad ang miserableng sitwasyon ng pananalapi ng Batok Fu, ang isang tunay na kapahamakan. Pagkatapos ng mahabang pag-iisip, lumapit si Kim Chak sa Themlang at sa bihirang pagkakataon, may bahid ng lambing sa kanyang boses. Langi, ang engagement ni Chrung Tan at Tu Thien Thien, huwag ka nang dumalo. Tumingala si Themlang, ang kanyang mga mata ay kumikislang parang mga bituin. Hindi pupunta? Bakit hindi? Siya, sa kabila ng lahat, ay aking dating asawa. Isang gabi ng mag-asawa ay may daang libong araw na utang na loob. Bilang isang lalaki, kailangan ko ng ganitong kasiyahan, hindi ba? Pumunta sa kasal ng dating asawa, dala ang isang mas maganda at marangyang bagong asawa, naglalakad sa kanyang tabi na tila bang nagliliwanag. Upang makita ng buong mundo at ng dating minamahal ang kanilang pagkakamali, yan ang tunay na kasiyahan para sa isang lalaki. Napasimangot si Kim Chak. Langi, ang sitwasyon ay napakasama. Itinayo ni Churungsong isang lambat na walang takas. Kung pupunta ka, tiyak na ikaw ang magiging puntirya ng lahat. Ngumiti si Themlang, kalmado at walang bakas ng kaba. Nyak Fu Dayanan, inihanda ko ito ng matagal para sa kanya. Sumulat ako ng aklat para sa kanya at nagpatahi pa ng bagong damit. Kung hindi ako pupunta, hindi ba't sayang lahat ng yan? Hindi makasagot si Kim Chak. Ang kanyang puso ay puno ng pangamba. Hindi lang para sa isang kasal, kundi para sa buong angkan na nasa binging ng pagbabagsak. Biglang kumunot ang noo ni Themlang. Pati ba ang mga nagpapautang sa atin ay darating? Nagulat si Kim Chak. Bakit nalaman ni Themlang ang patungkol dito? Ang listahan ng mga panauhin ay hindi pa niya ipinakikita kahit kanino. Nang binanggit ni Themlang ang pangalan ni Nam Kong Bing, halos tumigil ang pagtibok ng puso ni Kim Chak. Ang batang ito ay tila ba alam lahat, bawat detalye, na parang may kapangyarihan siyang makita ang hinaharap. Ito ay higit pa sa pambihirang memorya. Ito ay karunungan at kakayahang magbasa ng puso ng tao. Hawak ang listahan, tumingin si Kim Chak sa mapa sa pader. Ang kanyang tinonig ay puno ng kawalang pag-asa. Langi, ako'y lubos na pagod. Para bang ang kastilyo natin ay malapit ng bumagsak. Hindi ko na nakikita ang anumang daang palabas. Nanahimik si Themlang, ngunit sa kanyang loob, sumiklab ang isang matinding damdamin. Hindi pwede. Gusto ko pang kumain ng soft rice at mamuhay sa karangyaan. Hindi ko pa natutulog si Moklan at si Xiaobing din. Ang batok fu na ito ay hindi maaaring bumagsak. Gumanda si Themlang, puno ng kumpiyansa. Bigyan mo ako ng pagsusuri.
Una, sinusubukan ni Trung Sung na ihiwalay tayo. Ginagamit niya ang Tanhai Ba, Chan Bak Hao at An Yuen Hoi upang unti-unting higpitan ang ating galaw. Ngunit huwag tayong magpanik at desperadong humawak sa Chan Bak Hao, ito ay isang bitak. Ikalawa, susubukan niyang putulin ang ating daloy ng salapi at pasimulan ng krisis pinansyal. Kung mawawala tayo sa Kim Son Dao, ang pinakamalaking pinagkukunan ng kita, tayo ay tuluyang mapapahamak. Ikatlo, gagamitin niya ang utang sa Wang Jai Dao na sandata para tuluyang tayong itulak sa bangin. Kapag iyon ay nangyari, ang mga nagpapautang at maging ang hari ay tiyak na maniningil. Basta manatili tayong kalmado at huwag mahulog sa bitak ni Trung Sung, lahat ay magbabago. Kapag mas gusto ng kaaway na tayo ay mawalan ng pag-asa, mas lalo tayong dapat na magtaas ng noo. Ang Huyen Vu Ba Tuk Fu ay hindi lamang makakaligtas, ito ay magiging mas malakas pa. Sumiklab ng labanan ang mga mata ni Tham Lang, na hindi lang masirakit at kumpiyansa, kundi mukibik at mukibik na hangang sa langit. Dahil lang isang taong tunay na mukibik-mukibik ay hindi kailanman nakakaranas ng kapaburan. Gumanda siya. Ang kanyang buong palakadigi magbabago. Inasa mo na walang mangyayari sa kanya pero hindi heto kahit sa pangyayaring ito. Sumuliling naman kunang at fu pat dapaan at pagmamali. At muli ni Tham Lang, nananghid ang loob at nagkaroon lamang ng paroon, pero hindi sila man ang buong upuan, pinalitan ng Fupat da Pang en Baransilka at ginawan karoon din ng buong palalikhakaramang hati ng pagkakataon. Ito pala ang sitwasyon.